Nabanggit niyo po kasi dati sa akin na mag-isa na lang kayo sa buhay. Paano yung pang-araw-araw niyo dyan na pagkain?
Sa awa ng Panginoon Diyos, may nagbibigay naman. Mahirap talaga ang buhay.
May pera ba kayo dyan la?
Naku, yan ang talagang problema.
La, ito tanggapin mo para sa'yo.
Maraming salamat.
Hahanapin natin si Nanay Lude. Yung kita natin dati doon na naglalakad sa kalye. So, nagbabaka sakali tayo na makita natin siya. Kamusta po kayo?
Ito.
Naalala niyo po pa ako lahat?
Aywan ko lang.
<laughs> Ay, silo. Naalala niyo yung nagbigay sa inyo ng sardinas?
Oo.
Uh, alam, naalala niyo na ba?
Ikaw yon? Ikaw yon? Pero,
Hinanap po kita. Kila, ako po si Jhun. Kung nat- natatandaan niyo yung nagkita tayo dati dun sa...
doon sa, oo, yung may nagbigay sa akin ng ano nga, sardinas na may ano.
Opo, upo, upo ako la.
Oo, upo, sige, upo ka.
Mm-hmm. Opo.
Oo nga.
Kamusta na po kayo?
Ito, ang kabastusan ko lang, hindi ko, hindi ko na itanong kung sino ka.
O, kilala niyo na ako ngayon.
Ngayon, kilala na kita. Nagtanggap ako ng rig, ng rig, ng kuan, binigay, hindi naman ako nagtanong kung sino siya.
<laughs> Saan po ang bahay niyo la?
Ayun, oh, yung nag-isa na yon. Yan nga ngayon ang problema ko.
Sino kasama niyo dyan?
May mga apo ako pero hindi ko sila tinatawag yan sa bahay kaya dahil tumutulo. Sira pa ng dingding, tumutulo ng wala.
Yes. May kuryente po kayo dyan? Ala. Anong ilaw niyo dyan?
Yung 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 pinahiram sa akin na ano yung anong tawag diyan?
Solar?
Solar. Solar, wala akong solar. Yung kuan, yung muron. Mahirap talaga ang buhay. Hindi bale, may awa lang ang Panginoon Diyos.
Banggit niyo po kasi dati sa akin na mag-isa na lang kayo sa buhay.
Sa mag, mag, sa mag-isa sa buhay, mag-isa lang talaga ako kay wala. Wala akong asawa, mga apo ko mayroon. Ngayon hindi ko naman sila makuha dahil ganun nga ang katayuan ng
Paano yung pang-araw-araw niyo dyan na pagkain?
sa awa ng Panginoon Diyos, may nagbibigay naman. Ganyan siguro talaga pag meron kang pakisama.
Hmm.
Kaya lang kung minsan nakaka, nakakapatulo rin ang luha pag naalala mo ang buhay mo.
Opo. Ilang taon na po kayo la?
Eighty-two.
Alam mo la, nagtanong-tanong po kami noon doon, na, na balaho pa yung sasakyan namin dahil putikan papunta rito.
Oo. Mm.
Sabi ko, hanapin natin si Lola kasi nabanggit niya mag-isa na lang siya sa buhay, tapos hindi na rin nakakapagtrabaho.
Sa, sa trabaho, sanay ako sa trabaho, kaya lang ito nga lang, hindi ko na kaya talaga.
Opo. Kumain na kayo?
Mm.
Anong ulam niyo kanina po?
Naku, saluyot.
Yung bigas niyo po, may bigas po kayo?
Mayroon yung Binigay sa akin ano, yung may-ari ng bahay na yun, oh.
Paano na lang, Lola, kung walang magbigay sa inyo?
Mayroon din.
Meron, mabait talaga ang Panginoon Diyos, ano?
Mm, mm, mm. Dahil kasi ako naman walang pagkukulang sa kanilang pakikisama eh.
Opo.
Ano ako, at saka ako hindi ako maramot basta't ako'y mayroon. Siyempre ang tao kapag hindi ka maramot at hindi ka mahigpit, hindi ka rin nila i-ano. Ganun man lang yun eh.
Pagdadamutan na, no? Pero malinaw pang mata niya na?
Pero malinaw pa rin.
Malinaw na.
Itong mga kamay ko na lang, mga daliri ko na lang, ang hindi na talaga kayang, hindi na kaya magtahi.
Uh, nakakapag Nakakapagbasa pa kayo?
Ay oo eh.
Hmm.
Nakaka...
Ito pala, anong basa niyo dito?
Di pa?
Oh, Shifa.
Kasi sa totoo lang, ako kasi hanggang grade two lang inabot ko nung panahon.
<laughs> Pero may... Ang layo-layo nito la. Pumupunta ka doon para maghanap buhay o maghanap ng pwedeng maibigay sa inyo.
Mm. Anong gagawin natin?
May pera ba kayo yan, la?
Naku, yan ang talagang problema. Problema, problema.
Kailan po kayo nakahuli nakahawak ng libo?
Nung mag-release kami, nitong senior,
Nang? Magkano po nahawakan nyo noon?
three thousand, kaya lang, bago, kan, bago mo man mahawakan, baon ka na rin sa utang.
Ayun pong senior ting, kailan po yan?
Walang tamang pitsa.
Sa isang buwan, minsan wala.
Oo.
Mga ilang buwan pa.
Tatlo.
Naku.
Kaya ang pira na bigay sa amin, hindi ka, kung hindi ka naman mangungutang, hindi ka rin kakain.
Ay, hindi ba kayo nalulungkot? Mag-isa lang po kayo ngayon?
Alam mo, nalulungkot man ako bakit hindi ko lang magawa dahil ang kinalulungkot ko lang sa totoo lang.
Opo.
Kung hindi lang sana ganyan ang bahay na yan, bahay ko, <laughs> hindi na ako malungkot. Pwede ko nang isama yung mga apo ko dyan.
Opo.
Ay kaso ganyan naman.
Anong sira ng bahay nyo?
Ang atip, butas-butas. Ang dingding, durog-durog.
Salamat sa Diyos at nakita kita uli dito. At nahanap kita.
Mm.
Kasi kaya po ako bumalik dito. Naalala kita. Ako po wala na rin ako mga magulang. Ako, namimiss ko yung magulang ko. Parang nakikita ko kayo na, na ganyan, malakas pa kayo.
Mm.
Sana nga, kung buhay pa ang mga magulang namin, masayang masaya kami. Kaso wala na po talaga.
Mm.
Gusto ko kayo man lang mabigyan kahit papaano. Ha, pambili nyo man lang po ng masarap na ulam, bumili kayo ng bigas.
Mm.
Na ito tanggapin mo para sa'yo. Bigyan ni Lord yan, ha? Ito po sa inyo yan.
Kami yung salamat. <clears throat>
Bigay po ni Lord yan, Lola.
Mm. Talagang may awa ng din ang Panginoon sa atin.
Opo, basta huwag tayo makakalimot, Lola, sa Panginoon, ha?
Oo, talagang hindi ko nakakalimutan ng Diyos.
Hindi po dininig ni Lord, ng Diyos, ang panalangin nyo. Kahit sa maliit na bagay, mapagbigyan ko, mabigyan ko kayo, mapuntahan ko kayo dito.
Maraming maraming salamat. Wala naman na siguro akong may gaganti sa inyo.
Opo. Yung binigay namin na yan, Lola, maliit na bagay lang po yan. Baga kahit papaano po makatulong man lang kahit sa maliit na bagay. Yan din po ay binibigay din sa akin ni Lord.
Hmm.
Sinishare-share ko lang rin yung aking uh, dumarating sa akin. Bakit ka, Lola, napaiyak?
Naaalala ko lang yung tulong mo sa akin at yung pamilya kong nawala sa akin.
Hindi po kayo nalulungkot. Kahit wala yung pamilya nyo, may mga tao rin na katulad ko, o hindi nyo inaasahan la, na nakita kayo, no? Yung pagmamahal, kahit hindi yung pamilya, meron pa rin nagmamahal sa inyo. Huwag ka na malungkot la. Hmm? Ay la, di ba sabi mo, yung solar mo, hinira mo lang?
Mm. Mm.
Tama-tama, may solar ako doon. Bigay ko sa'yo, ha? Kukunin ko muna sa sasakyan. Ha?
Mm.
Opo, hintayin niyo muna ako dito, ha?
Mm.
Diyan ka muna, Lala, ha?
Mm. Marami ka nang naitulong sa akin.
Wala, wala po yan. Bigay din po sa akin ni Lord yan.
Mm.
Ah, meron ako ibibigay sa'yo. Oo, solar. Para sa iyo na yan. Hindi ka na manghiram, ha?
Mm.
Yung iba po kasi niyan, inibigay ko na sa ibang mga kababayan din natin.
Mm.
Ito po lang. Tanggapin niyo na ito sa inyo ito. May solar na si Lola.
Maligaya na ako.
Uh, ano pala ang gusto niyo? Kasi wala ka namang kuryente doon.
Hindi. Maligaya na ako dito sa solar.
Radyo meron kayo doon, la?
Ayan, nako, ang wala talaga.
Pero gusto mo rin radyo na?
Gusto ko rin talaga sana ng radyo.
Umiyak si Lola. Natulo yung luha. Hayaan mo la, loobin ng Diyos la, ano?
Mm.
Makabalik pa po ako dito. Ano pang bang gusto nyo?
Sana nga makabalik ka nga sana, may awan Diyos. Mm.
Malay niyo po, merong makapanood dito sa video na to ay mabigyan tayo o mabigyan ka. Mabigyan ako para maibigay para sa'yo. Bakit malungkot si Lola? Dapat masaya. Ha?
Masaya naman.
Hmm, masaya na umiiyak. Bakit eh?
Wala na may nal.
<laughs> Tears of joy. <laughs> May naalala ka na? Ano pinaalala niyo?
Yung, yung mga nawala sa akin.
Ayan niyo po, nandiyan naman si Lord para magpuno sa mga nawala sa inyo. Pamilya, anak. Yung anak niyo po ba nawala na siya?
Ang anak ko nag-iisa.
Nasaan po siya?
Nasa Batangas.
Pinupuntahan po kayo dito?
Hindi.
Bakit po?
Isa rin yung sakitin.
Ilang taon niyo na ho ba siya hindi nakikita?
Wala pa tayong two thousand nga hindi kami nagkita.
Ay, grabe, ang tagal na po pala.
Tagal na.
Pero natatawagan niyo naman po, nakakausap niyo.
Oo, nag-uusap kami sa ano, nitong huling nagkuan, nag-usap kami dalawa. Ay hindi nga siya makaano dahil mayroon siyang diabetes, nandun daw siya sa ospital, sampung araw na raw niya niya doon.
Oh, wala naman. May karamdaman din po pala.
Mm.
May pera ka na, may solar ka na, at may konti ka pang grocery.
Salamat.
Wala nga naman na. Gusto ko makita yung bahay mo. Pwede, pwede pa kami sumama doon?
Oo, pwede.